Hinikayat ng Maynilad ang kanilang mga customer na may mababang konsumo po ng tubig na samantalahin ay binigay ng karagdagang diskwento sa buwanang bayarin sa tubig. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Magbibigay pa ang Maynilad ng karagdagang diskwento sa dati ng mahigit 40% discount sa basic charge ng kanilang regular lifeline o sa mga customer na hindi umaabot sa 10 cubic meters o katumbas ng 50 drum ang buwanang konsumo. Nito lamang January 1, inilunsad ng Maynilad ang inisyatibo nitong Enhanced Lifeline Program matapos hilingin ng Metropolitan Waterworks and Sewerage sa Maynilad na magbigay ng diskwento, hindi lamang sa kanilang mga customer na mababa ang konsumo ng tubig, kundi pati na rin sa mga marginalized sector dahil sila ang makikinabang na malaki sa pagtitipid na ibibigay ng low-income lifeline rate.
Kasi medyo matataas na yung ating mga bilihin, gastusin. Ano pa yung pwede nating maibigay? So in-include din namin dito sa Lifeline, but specifically for those who are in the lower income brackets, no? Na-defined ito ng ating Philippine Statistics Authority. Thus, the Enhanced Lifeline Program was born. So it's a discount on top of an already existing discount na hindi namin aalisin.
Bagay na ikinatuwa nina Luz at Juanita dahil hindi rin daw biro ang gastos nila buwan-buwan, lalo't sumasapat lang ang kanilang kinikita sa pang-araw-araw nilang gastusin.
Mas maganda kung magkakaroon sila ng discount dahil makakatipid naman kasi masyadong mataas ang mga ano ngayon ng tubig. Kumbaga makakabawas-bawas sa mga bayarin.
Eh di mas maganda po dahil para nakakaano naman po sa mga mahihirap. Eh, siyempre, mababawasan yung, kasi minsan mataas talaga ang ano ng tubig.
Tiniyak naman ng Maynilad na madali ang magiging proseso para sa mga aplikante upang madali makuha ng mga target na benepisyaryo. Kailangan lamang makipag-ugnayan sa mga LGU at sa kanilang mga tanggapan, dala-dala ang kanilang mga government IDs.
Para po makapag-apply dito ng low-income lifeline, so kumpletohin lang po yung mga requirements. Again, ang mga key requirements po natin, yun pong application form, latest po na water bill na kailangan active ang account, hindi po disconnected at the time of application. And for 4Ps members, yun pong 4Ps ID. For non-4Ps naman po, mag-secure po tayo ng certification mula sa ating LGU Social Welfare and Development Office.
Samantala, nasa 60,000 low-income lifeline customers pa ang inaasahan ng Maynilad na mag-a-apply para sa mas mataas na discount sa ilalim ng ELP.
Napakadali lang din, napakasimple ng requirements, madali siyang kunin. So we're encouraging yung mga kababayan natin na palagay nila pasok sila, no, dito sa ating qualification as low-income lifeline customer na mag-apply.
Joshua Garcia, para sa Bayan.